Ibinalik na sa custody ng Bureau of Immigration itong YouTube prankster na si Vitaly Zdorovetskiy. Zdorovetskiy? Zdorovetskiy. Kamakailan lang nabalitaang ikinulong itong si Vitaly sa Bureau of Jail Management and Penology o BJMP. Itong si Vitaly at nung lumabas ang mga litrato niya, mga isang buwan after siya makulong, eh, parang nangayayat siya at nawalan na ng sigla ang kanyang mga mata. Hindi na rin siya nakangisi ngayon. Di tulad nung unang na-apprehend siya, yung unang araw na ikukulong siya. Medyo kita rin na parang nangayayat itong si Vitaly at mukhang tumanda siya. Bale itong si Vitaly, eh, nagpiyansa muna siya para maibalik siya sa poder ng Bureau of Immigration Commissioner Joel Anthony Viado. Pero sabi naman ni Viado na porket nagpiyansa siya, eh, makakalusot na siya sa kanyang mga kaso na hinaharap. Sinabi rin ni BI Commissioner Viado na kung sakaling makonvict itong si Vitaly, eh, maaari siyang makulong ng 18 buwan yata o 8 buwan. Nakalimutan ko na. Pero makukulong pa rin siya. Wala rin daw gustong tumanggap dito kay Vitaly. Kasi ito kasi si Vitaly, eh, I think Russian siya at saka American din. Pero parehas na bansa, walang gustong tumanggap sa kanya kung sakaling ma-deport itong si Vitaly. Yun lang, okay, bye.